So ito nangyari, boss. Yung mga boss, ayun o. Okay. So yung 1/4 na flat bar. Pero mga boss, ito nakat, no. Bisagra to eh. Okay. So, bali ganito kalalabasan yan pag na-weld na siya. Gagamitin ko sa service door dito eh. Sa gate. Ayan. So, ayan. We-weld na lang. Bali ganyan dating yan. And then ito, dati na siyang naka-ano ito. Dati yung bisagra to. Ayan. So, hindi siya bushing, hindi siya ano, hindi siya yung cylindrical type na ano. Ito maganda to kabila, matibay kasi pag ganito siya. Walang ano, hindi nagpe-play. So ganyan, yan. Then ito kasi, so ito yan, may weld dito. Okay, then yung kabila, ito. So yan, ganyan siya. Bali yan. Lagyan natin ng ano, shim para hindi sumayad pag umikot. Okay? So yan. Kasi pag walang ganito, sasayad to pag winelding na tong pinaka dahon niya eh. So kailangan meron siyang ganito para may gap sa gilid. Ayan o. Ayan. Ayan. Then lalagay itong isa. Okay. So hindi sasayad pag umikot. Ayan, yan yung bali siya. DIY lang ito mga boss. Okay. Mahirap umorder sa online eh. Medyo hindi ko tayo pangyari. Ito matibay. So ayun yun. Itong nakita pansin nyo.
Kaya kailangan may gap siya rito. Para pag pinull itong dito, saka yung kabila. So hindi siya side to. Ayan, pag binukas yung pinto. Kaya kailangan may gap. Para sa mga cylindrical, ganyan din. Kailangan lagyan din yun ng gap. Okay. So, i-weld ko muna. Boss, oh, gagamit ako ng stainless rod. Okay. Dito. Ayan pang weld natin. Kasi ito, kung ginawa ko Bisagra na to, panay galvanized to eh. So, galvanized na flat bar. Kasi pag na-weld sa paya, pag pinaweld to paikot, ngayon kung BI yan, mabubulok. Pag nabulok yung ihahawa niya pa yung tubular. So pag <clears throat> galvanized, hindi siya basta-basta kakalawangin sa loob kahit pinturahan pa natin yan eh. Kasi pag nasunog ng welding, and then nasa pagitan na, naka-sandwich na yan. Hahawain niya pa, mahahawa pa yung ano, yung tubular, kaya hanggat maaari. Ayan, galvanized or stainless. Okay? Basta yun naka-welding na, full weld. Nabuffing yan. Okay, nakikinis din yan. So ito nangyari, boss. Yung mga boss, ayan o. Okay? Ayan. So yung 1/4 na flat bar. Pero galvanized yan, ayan o. Importante galvanized yan. So ayan din. May ano, para sa oil. Ayan, may dalawang hole. Then ito rin, lagyan ko rin. Pero sakali, pag umiingit na o maingay, so may paglagay ng ano, langis. Okay? So primer na lang yan. Ayan, boss, primer. Okay? So welded type yan kaya wala nang butas eh. Para sa service door gate. So ayan, isang nakaharap at saka isang nakatalikod. Bali yan yung itsura niya.